Alright mga katropa, andito ako ngayon sa workshop namin mga katropa dahil papagawa ko ng lagayan ng plastic pipe para may base siya na makagawa ng arch. Dahil doon natin ilalapat yung balloon garland na gagawin natin sa Sabado mga katropa. Kaya samahan niyo ako mga katropa dito. Alright. Pero bago tayo makarating sa aming workshop mga katropa, ay dadaan muna tayo dito sa mga hayop ng disyerto. Oh. Ayan. Ito ang mga camel mga katropa ng Bahrain. Oh. Ayan, naglalakihan camel. Ayan. Ayan oh. Ayan. Mga camel ng Bahrain. Nandito tayo ngayon sa Bahrain Camel Farm dito sa may Janabia mga katropa oh. Ayan, camel farm to. Ayan. Tour ko muna kayo dito mga katropa, sandali. Ayan, ikot ko muna kayo dito sa Camel Farm. Ayan, bago tayo makapunta sa ating workshop. Ayan mga katropa, oh, tingnan nyo yan. Daming camel yan. Ayan oh. Mga naghihintay ng bisita. Open for public lang to mga katropa, itong camel farm na ito. Kaya maganda, maraming tao dito pagkahapon. Yung patapos na yung trabaho nila. Pupunta sila dito sa camel farm at mag-iikot-ikot lang sila. Pwede ka rin mag-selfie dito dahil open for public nga ito. Yan, dami mga katropa oh. Dami. Yan oh. Daming camel yan oh. Yan. Yan mga katropa oh. Ngumunguya-nguya ang mga camel. Hi! Ngumunguya ang mga camel. Parang may kinakain. Yan. So ngayon, pupunta na tayo sa ating o sa aming workshop mga katropa doon. Right, tara. Lubak-lubak ang daanan dito papasok mga katropa. Kaya ayan oh, tignan mo yung daan na yan. Ayan. Madadaanan mo pa yan. Madaming vegetables dito oh. Ayan, mga dates. Farm nga ito mga katropa, farm. Andito tayo sa loob ng farm. Ayan. Ayan, lubak-lubak ang daan. Pagka umulan, tignan mo yung daan na yan. Pagka umulan, putik masyado yan.
Andito ako ngayon, mga katropa. Ito na nga mga katropa, oh, ang dalawang plastic pipe na gagawin nating arch dito sa ating pinagawang DIY na balloon stand mga katropa na concrete, dahil dito natin ilalapat itong ating balloon garland, no? Imagine mga katropa, 4 na oras ko itong tinira sa katirikan ng araw mga katropa. Kaya laban lang, OFW. Thank you for watching. Please follow me for more mga katropa. Alright.